Sa kabilang dako, ngayong buwan ng Enero, bababa ang pasahe sa eroplano. Ito'y makaraang aprubahan ng pag-alis sa fuel surcharge sa domestic at international flights na ipinataw sa presyo ng ticket. Ayon sa Civil Aeronautics Board o CAB, ito ay magiging epektibo makaraan ng 15 araw kasunod ng paglalathala nila ng resolusyon sa pahayagan kahapon araw ng Huwebes. Nauna nang sinabi ng International Air Transportation Association na nitong Disyembre 26, umabot na lamang sa $75 ang presyo ng jet fuel kada bariles. Ito ay mas mababa ng 21% mula noong buwan ng Nobyembre. Sa Lunes ay diringgin ng CAB ang mga motion for reconsideration ng mga airlines hinggil sa pagpapatupad ng nasabing resolusyon. Nagbigay katiyakan naman ng ahensya na susunod ang mga airlines sa pag-aalis ng singil sa krudo ng binabayaran ng mga pasahero.